Ayan mga pre, ito, barako to. Ah, ayaw umandar. Pero pre, may kuryente.
Meron.
May kuryente. Okay, sose. Ano, bigla ka na lang tinirik o hindi na umandar sa garahe mo?
Sa garahe kagabi.
Kagabi.
Hmm.
So, sa iyo, may kuryente na mga pre, may neutral yan. Oh. At troubleshoot natin mga pre, at bakit walang kuryente. Siyempre, unang-una, matik, dun lagi tayo sa ah, kanyang ignition coil. Okay, <laughs> nabunot pa yung ano ko ah. Teka. Tanggalin mo yung spark plug cap, pre. Yun oh, tinatanggal no. <clears throat>
Ano yan? Mal- malambot yan. Kasi, ano ko, ano ko na kanina eh.
Rico. Yan mga pre, good morning. Okay, check natin to. Kung bakit walang kuryente at tayo mandar. Okay. Oh, meron eh. Okay. Kalas ang spark plug. Ayan mga pre, kung nakikita nyo may kuryente naman ah.
Wala lang to to.
Ah, tinanggal mo na rin yan. Okay na pre, okay na, <laughs> malambot na.
Tignan mo, buti dito tumalsik.
Hindi, hindi, hindi ko mapinandara yan.
Hindi, dito kay Andrew, tumalsik sa ulo niyan. Duling niyan. <laughs>
Ito mga pre, hugutin na natin yung kanyang spark plug. <clears throat> Check natin to kung kagabi pa ba to?
Oo.
Hmm.
May sundo ko lang una eh.
Ay na mandar?
Ayan ang mandar.
Patay. Paano nangyari sundo mo? Nasundo mo pa?
Ay, pinasundo ko sa iba.
Ah.
Matindi eh.
Hmm.
Bakit?
Marami tayo doon, ano, tatap matatawagan. Nagagawan pa nga sila dyan eh.
Back up. <laughs>
Una, ano?
Barako to, mga pre. Oh. Yan. Ah.
Ano? Natanggal na?
Okay na. Ah. Ah, basa.
Basa.
Ano yan, ngayon lang yung basa yan. Mas basa ka pa kanina yan.
Nag-uusok ba to? Hindi.
Pero pag, pero pag bagong change oil ko yan, ang kapal ng usok.
Ah, anong kulay?
Kulay puti.
Okay. Pero nag-uusok ba to ng ano, mga itong mga nakarang araw o talagang nag-uusok siya?
Nag-uusok na rin, pero paunti-unti lang.
Nag-uusok. Anong kulay? Itim?
Mid, minsan itim.
Puti.
Minsan puti.
Pero pag may ah, pag puti may problema na.
Marami tayo yung basahan.
<laughs>
Namumulot ako pa yan, pag binadala na ako eh.
Pinupulot mo.
Oo.
Ah, kung, kung gano'n eh, isa kang mamumulot. <laughs> Mamumulot eh. Ginalaw mo to sa spark plug, hindi? Hindi mo in-adjust?
Hindi.
Alright, okay. Pasok ko ngayon dyan, tapos, hindi, dito, dito muna. Yan.
Teka. Isusi mo! Check natin mga pre kung may kuryente. Okay. Yun oh, mayroon oh. Salpak eh. Under na yan. <laughs> Ayan, yan pre. Ito. Darating ang mga ilang araw, mamamatay ulit, hindi mo ulit mapapaandar kasi nag-uusok siya. Ah, yung spark plug natin nababasa, kaya nahihirapan kang paandarin. Oh, pagka natagalan at natagalan pa, pagpapagawa mo, spark plug nito pupundihin. Ang mangyayari, pag bago spark plug, pag pinalitan mo, andar. Pagka nagkaroon ng carbon at nababasa na, mamamatay ulit, hindi, hindi mo na mapapaandar.
Ganun nga. Kasi pinalitan ko ba ako yan eh.
Hmm.
Andiyan sa loob.
Ah, schedule na natin to pagka ano, gawin na natin.
Ay, ngayon na.
Ngayon na!
Oo.
Ah, paandar lang natin. <laughs>
<laughs> Nandito na ako eh.
Ano, dito ka na. Okay, sige.
Teka, bahala rin muna natin.
Paandarin muna natin.
Para malaman kung mang mangungutang na ako.
Yun. Barako to!
Yung ano.
Ito na, dulo nito. Wala. Hindi, hindi. Wala kayo nabot sa akin pagtanggal ng spark plug.
Ayun o. Kaya paabot na nga.
<laughs> May budget ka na dyan.
Mangungutang ako.
Ah, dali mo muna to tricycle para may masakyan ka.
Hindi na. Iinit pa yan.
Ah, ganon. Magaling ka rin, ha. May tama ka. <laughs> Ah, start. <laughs> Sose. Gasa mo.
Nagpunta ka ba ng account?
Ah, hindi. Yun pa rin. Inaksip na kita eh. Up, saglit. Okay. Okay.
Bawal ang gasto.
Meron.
Maraming gas.
Hindi, yung patay. Andar eh.
Yun, oh. Oh, pagka, pag umandar, ano mo lang, steady mo lang, wag mong bumbahin.
Dito tuloy yan.
Okay na. Ay, kalasan na natin. Oh, mga pre, kalasan muna namin to at mamaya papakita ko sa inyo kapag uh, tapos namin gawin. Ah, may mga vlog naman tayo nito sa paggawa, kaya hindi ko na ipapakita, ha. Alright.
Makikita rin tayo.
Oh, ayan oh, shoutout muna kay pare, oh.
Shout out sa sawa.
Shoutout saan?
Sa sawa.
Sa asawa, sino ba asawa mo?
Ayan rin, alam mo na.
<laughs> Alam niya na yan. Madami kaya asawa eh. Joke lang yan. Ah, ito mga pre. Ah, nagawa na natin. Ah, tinanggal natin yung oil cleaner. At nilinis natin. Tapos, Ah, yung karburador, tinono natin. Ah, inayos natin yung ano kasi hindi mabunot yung kanyang fuel screw, nilagari natin. Tapos kaya hindi pa paandar, 'di ba? Sabi ko nga nag-uusok. Nagpalit tayong valve seal, piston ring, poro orig mga pre. Chin guide, kasi bali yung chin guide niya. Ayan ah. Ayan. Alright. Tapos mga pre, dati ng bali yan ha. <laughs> Okay. Tapos ngayon, ah, langis. Ayan, oh, ayan, nagawa ko na. O, paandarin natin. Para naman meron tayong ano. O, matik yan, one kick lang yan. Malamang sa malamang. Naituno ko na rin mga pre ha. Ah, barako to. Ang ikot ko sa fuel screw, tatlot kalahati. At yan, susi natin. O, ayan, oh, hindi natin gagasan. Dapat one kick. <laughs> Hindi, hindi madami. Patay natin. Ayan, oh.
Isa pa.
Tapos, chinune up na rin natin. Kasi, ah, pagkaka-tune up niya, masyadong pino. Kinawang natin. Kasi pagka masyadong pino, ah, sa rektahan, ah, ano mga pre, pupog, no? Or baga, hindi ganun bigay na bigay ang, uh, hindi siya bigay na bigay kapag ka masyadong <laughs> tukod yung ano, yung pagkaka-tune up.
Mabagal. Matindi. Hindi, ayaw kumurap eh.
Okay, kulit natin mga pre. Ah, wala pang cleaner yan ha. At nilinis natin. Matindi! Ayan ah.
Naging barako na ang tunog.
Ano <laughs> sabi mo?
Naging ayos.
<laughs> Ayos. <laughs> Ayan ah. Ah.
Naging barako na talaga ang tunog.
Yun nga mga pre, naging problema. Kaya napakahirap niya ng paandarin. At kung aandar man, ah, siguradong ititiri ka rin. Kasi nga yung spark plug nababasa gawa ng nag-uusok na siya mga pre. Ayun lang. Hindi ko na pinakita yung ano, ah, pagkabit ko doon sa mga piyesa.
Oo.
At saksi na <laughs> nangyari. Puro rig ang kinabit natin mga pre. Ayan, okay na to mga pre.